Hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso po tayo sa inyong weekly reading for March 17 to 23. Nasa kalagitnaan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong buhay-buhay? I-comment nyo nga po sa baba kung saan po kayo nanonood sa ating reading for today, kung saan parte po kayo ng Pilipinas o ng mundo nanonood, Taurus. So, let's start. Yung pong gamitin niyo po yung inyong intuition this time para po makuha niyo akmang messages nakaloob po sa inyo ng inyong spirit guides at yung ibang information para sa ibang Taurus po yun. Thank you again po para sa mga nag-like, nag-share, and also for those na hindi po nag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong suporta and generosity sa ating channel. Start na tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Knight of Wands. Good news. In the area of what you want, you have the High Priestess. In the area of what you need, you have the Devil card. In the area of what's affecting your current energy, you have the Judgment card. Beautiful. In the area of your near future, you have the Hermit card. In the area of your challenge this week, Taurus, you have the Queen of Cups. In the area of your fortune, you have the Star card. Beautiful. Wish fulfillment. Nasa area siya ng fortune. Congratulations. In the area of your divine advice, you have the Sun. And the Nine of Wands. Beautiful. Ang ganda nito. Pag-usapan natin later. And your outcome, Taurus, you have the Six of Swords. Yes. Going to the calmer waters. May kapayapaan this week. At the bottom of your deck, Taurus, you have the Page of Pentacles. Ano yung mga bagay na kailangan mo pag-focus on this time? Focus on your wealth. Focus on what matters sa buhay mo. Kung halimbawa, trabaho, negosyo, o pag-ibig, o kaya ay certain creative project. Ibuhos mo lahat ng atensyon at oras mo sa bagay na yan. I'm seeing you getting your beautiful, beautiful result and reward sa bagay na yan. Basta ituon mo yung buong atensyon. Kung kailangan mo siyang pag-aralan, pag-aralan mo. Be smart, be patient also, at be calculated sa mga bagay na gagawin mo in acquiring this. Kailangan dito ng pure, pure attention mo. And be practical also in your approach so that makuha mo yung desired na bagay o result na gusto mong makuha from this endeavor. Yan na nasa background ng iyong reading. Let's start na tayo. At the center, your current energy, you have the Knight of Wands. I'm seeing here may pagkilos, may advancement, may paggalaw. I'm hearing kasi from the past, parang may mga bagay na may delays o may mga bagay na ang tagal, kailan ko ba ito makukuha? Bakit wala pang result? Bakit wala pang update o wala pang development? This time, meron ng pag-advance, meron ng Biglang may resultang darating, maririnig mo na kung ano yung development o status ng bagay na hinihintay mo this time. For others, I'm hearing there will be a good news coming for you because Knight of Wands is a deliverer of good news. So, hintayin mo yan sa mga chat, sa email, sa text, or someone will come to you and say, oh, pwede na dyan, pasok ka na, oh, ito na yung papeles, okay na, oh, ito na yung requirements na kailangan mo. So, merong this deliverer of something in your life who will elevate you and help you push through. So, abangan natin yan this week, Taurus, kung ano yan. Knight of Wands being clarified by the Queen of Wands. So, sinasabi dito kung ano daw tong advancement paparating sa life mo o may gagawin ka. O halimbawa, someone will come to you and say, uy, meron dong bagong trabaho. Try mo apply tayo. Siya yung nag-deliver sa'yo ng good news. So, kailangan mo tapangan ang sarili mo. Kailangan mong maging confident. Kailangan pagkatiwalaan mo yung mga kakayahan mo, yung skills mo, yung talent mo, na kaya mo ang lahat at you can offer something to other people. Kung halimbawa mag-a-apply ka sa trabaho, ay pakita mo kung sino ka, ipakita mo na magaling ka, ipakita mo na hindi ka nahihiya o hindi ka kapos. And kailangan to sa mindset mo to eh, sa isip at puso at diwa mo, naniniwala ka na you can and you will get that. Kung halimbawa ang good news na to paparating ay negosyo, halimbawa, so tapangan ang loob mo, tapangan mo ang iyong loob, laksad mo ang iyong loob na kaya mong panghawakan tong negosyo na to at paikutin, that you have every skills na required sa bagay na yan. So, it's all about your mindset and your trust to yourself. Kaya mo yan, Taurus, kaya mo yan. In the area of what you want, you have the High Priestess. You want answers, ano? You want to have this parang, ano ba gagawin ko? Kaya ko ba to? O, yun ba dapat na direksyon? Am I doing the right thing? So, ang daming questions sa isip mo ngayon na parang, what will happen? What will happen? Ito ba yung sagot? Ito ba yung sagot? Yun, makukuha ko na ba? So, this time, all you want is the answers. Gusto mo na ng sagot. Gusto mo ng garantiya. Gusto mo ng, alam mo yung parang safe net sa life mo na, okay, I am doing the right thing. Okay, I'm on the right path. At tama tong ginagawa ko, tama tong desisyon ko. But know that you now nasa High Priestess mode ka, meaning trust yourself, trust your instinct, trust your gut. Kapag, alam mo yun, pag payapa yung isip mo at puso mo sa desisyon, that is the right decision for you. Naka-align ka sa higher power mo, sa higher self mo. And also, you are on a divine orchestrated path. So, make sure na in tune ka sa intuition mo. Huwag kang pangunahan ng emosyon and also use your head, no? Pray more, palakasin mo yung spiritual power so that lumakas din ang iyong intuition. Your High Priestess is being clarified by the Two of Pentacles. You want balance this time. Parang nahihirapan ka na, no? Kasi may ginagawa kang iba, may ginagawa ka ring isa, and binabalanse mo yung mga bagay sa buhay mo, whether Parents ka, and then may mga anak ka, tapos may trabaho ka pa. So, ang dami mong ginajuggle sa life mo. Ang dami mong gustong pagsabay-sabayin. So, ang hinahanap mo answers, kailan gagaan o kailan magiging smooth. Kailan ko ba makukuha yung reward sa mga pinaghihirapan ko? So, you're on that energy now of trying to hold on to a lot of things. But at the same time, you're also asking, kailan ba matatapos? Paano ko masosolusyonan? Or kailan gagaan? Nasaan yung reward? Nasaan yung biyaya? Nasaan yung endpoint? Nasaan yung goal ko? Kailan ko siya maabot? So, trust yourself more. Trust in the higher power. Palakasin mo yung spiritual power mo so that madali mo makuha yung paggaan ng sitwasyon and also para madali mo ma-attract yung goal na gusto mo makuha. In the area of what you need, you have the Devil card. I'm seeing here, alisin mo yung mga duda mo. Alisin mo yung mga panliliit mo sa sarili mo. Pareho kayo kanina ni Virgo. You also have the Devil card in your what you need area. I'm seeing here, tanggalin mo yung kadena mo, nagpapakadena sa'yo sa isip at puso mo na hindi mo kaya, na walang solusyon o hopeless ka o mali ito, mali ito. Lagi mong isipin na may solusyon sa bawat problema at meron kang way out of this obstacle. Yun ang mga nagpapaliit sa isip mo na, ay, ganyan, ganyan, mahina ka, ganyan, ganyan. Alisin mo yun. Learn to be grateful. Pray more. I don't know why, pero minsan daw, kaysa mag-focus ka sa negativity, i-turn mo yung isang event o isang situation into ang positive, saka mo makikita yung solusyon. Halimbawa, may magbigay sa'yo ng maraming maraming trabaho, di mo alam paano mo solusyonan. Isipin mo lang, hindi, blessing to, blessing to, kaya ko to. Saka lang gagaan yung approach sa problema na yan. Kasi binali mo yung perspective sa kanya, naging positive siya. So, mas gagaan sa'yo yung mga bagay-bagay. That is what you need according to your spirit guides. Learn also to remove all those bad habits mo. Bawa meron kang mga, masyado ka nagpo-procrastinate o meron kang bisyo o kaya mali yung mga schedules mo kaya hindi mo nakukuha ng tama yung mga bagay na gusto mo. So make sure na inaayos mo rin sa iyong sarili yung mga bagay na dapat mong ayusin. Okay? The Devil card is being clarified by the Emperor card. You have the power to remove all of this toxicity, negativity, mga maling paniniwala. Emperor is very disciplined. He has the power, he has the might para magawa ang gusto niya at hindi siya panghihinaan sa mga bagay na pumipigil sa kanya. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Judgment card. Merong pag-aksyon, may paggising. Parang nagising ka sa isang bagay na parang, ay, hindi na pala para sa akin to. Ito palang para sa akin. Ay, mali yung binibigyan ko ng effort. Effort ako ng effort sa bagay na yan. Hindi pala yan para for me. Ito palang para sa akin. So, may paggising Merong parang surrendering also, parang God, kayo na pong bahala. Dinasal mo to nung nakaraan, I'm hearing. Parang God, di ko na alam gagawin ko, di ko alam kung anong solusyon. Kayo na pong bigay sa akin ng solusyon this time. So merong answered prayer on that. Merong sign na binibigay sa'yo si God na parang, oy, ito ang gawin mo, oy, ito ang sagot ko sa'yo, makinig ka, pakinggan mo. So, be alert also with the signs na hiniling mo in the past and find it elsewhere. Malalaman mo pag yung sign na yun ay binigay na sa'yo eh. But this time, itong awakening na to, parang natauhan ka about something, will propel you to move forward and say, ah, this is for me. Dito yung lakas ko, dito yung parang fire within me to do this. And you need to trust yourself and believe in your abilities na kaya mo tong solusyonan, kaya mo tong gawin. The Judgment card is being clarified by the Six of Swords. Dalawang beses ba Six of Swords? I'm seeing here may paglusong, ano? Parang dati stuck ka dito sa bagay na to. Gawa ka ng gawa dito, focus ka ng focus dito, lahat ng effort, lahat ng pagod, pawis dito mo nilalaan. And then, bam, bigla ka nagising. Parang, ay, hindi pala yun para sa akin. And then you're moving forward with a passion within you sa bagong bagay na gagawin mo. Pagkatiwalaan mo ang sarili mo and you're moving to calmer waters. You're moving your endpoint, oh, parang tahimik na buhay, yung dinedesire mo. It's also a divine orchestrated path. Parang dito ka dadalhin ng Diyos kasi nagising ka na. So make sure na kapag nagising ka na sa isang bagay o sa isang katotohanan, actionan mo so that makarating ka sa tahimik at maayos at matiwasay na buhay. Okay, Taurus? In the area of your near future, you have the Hermit card. I'm seeing here, enjoying your solitary. Ang parang dati, hindi mo kaya ng mag-isa o kailangan maraming tao o kailangan may partner ka. Parang this time, you're a very strong, independent person in the near future. I'm seeing you enjoying your own company. Kahit mag-isa ka lang, mag-isa ka nanonood ng sine, o mag-isa ka nagmo-mall, o mag-isa ka nanonood ng TV, o kumakain, parang okay lang sa'yo. Na-enjoy mo yung relaxing time on your own, na wala masyadong maingay, walang distraction, walang gulo, o walang magpo-poke o magpuputol ng katahimikan mo. I'm also saying for other Taurus, you're getting what you're searching for because Hermit card is really going solo and finding things on his own. At yung light na yan, nandun lang pala yung sagot. So parang this time, in the near future, you will get the answer on a specific question na matagal mong tinatanong sa sarili mo o hinahanap. Kung halimbawa naghahanap ka ng matinong trabaho, in the near future, makukuha mo na yung may tamang sweldo, yung pasok sa budget mo, sa pamasahe, and also yung environment na hinahangad mo, makukuha mo yan. For others, halimbawa may passion project ka, and then bam, bigla mo mahanap yung tamang material na ipapasa mo o i-develop mo. So merong sagot in the near future. Mahahanap mo yung hinahanap mo in the near future. Just have to also trust yourself. Go within you, inward, para mahanap mo yung ano ba talaga ang gusto ko. And then follow that path para makuha mo yung result na matagal mo na rin iniisip. Kasi feeling ko meron parang Merong cloud, parang hindi malabo, hindi mo makita na maliwanag. So find within you para malaman mo kung ano talaga yung pinaka-pinaka gusto mong makuha at pinaka gusto mong gawin. Find your passion, ika nga, and then saka mo pwedeng puntahan and marireach mo yung goal mo, okay? In the area, ay, clarify natin, I almost forgot, the Hermit cards being clarified by the Seven of Swords. Yes, your diskarte will lead to the answered prayer, answered solution sa mga bagay na gusto mo. Seven of Swords is telling you, ikaw ang gumawa ng diskarte. Kaya mo yan. Ako hindi binibigay sa'yo yung solusyon, hindi binibigay sa'yo yung sagot o yung para sa'yo. Ikaw nang umaksyon, ikaw ang bigay sa'yo sa sarili mo ng bagay na hinahangad mo. For other Taurus, I'm hearing, beware of other people's gossips, yung mga two-faced na tao na parang pagkaharap ka, mabait, pagtalikod mo, iba sinasabi sa'yo. Be aware also of sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa life mo. Always protect your privacy. Ito, wag basta-basta magtiwala. Yun yung para sa ibang Taurus po yun. In the area of your challenge, you have Queen of Cups. Your challenge now is to focus. Ano ba yung importante? Ano yung mahalaga? Like here, sa Page of Pentacles, sa background mo siya, mag-focus ka daw doon sa dapat pahalagahan mo na alam mo mag-grow, may potential, yung makakatulong sa'yo in the long run. So the challenge for you is to focus on things. Huwag kang distracted. Baka mamaya magtawag lang si pare o si mare, inuman tayo mamaya, and then hindi ka na mag-focus dun sa isa. O kaya, may biglang darating na bagong endeavor, hindi ka na mag-focus dito. So make sure that your full attention and care and compassion ay nakatuon doon so that the things na pinapahalagahan mo ay lumago at manatili sa'yo. Okay? Queen of Cups is being clarified by the Three of Swords. Use those painful experiences, yung mga, I'm hearing yung mga heartaches, heartbreaks, rejections, yung mga disappointments. Gamitin mo yung lesson doon para magamit mo this time so that yung mga past mistakes and past heartaches ay hindi na ulit mangyari. Para yung mga kinakaharap mo na, whether relasyon, sitwasyon, o negosyo, o trabaho, ay hindi na maulit yung nangyari in the past. Use those lessons para ma-polish mo din yung skills mo, ma-polish mo din yung decision making mo, para yung iniingatan mo, yung pinag-focusan niya, tingnan mo, doon lang siya nakatingin ay hindi mawaglit at hindi rin mangyari sa kanya yung nangyari before, okay? In the area of your fortune, you have the wish fulfillment card, the Star. Baba natin siya kasi medyo revealing si ate girl. <laughs> So, the Star is all about your wish fulfillment. Yung mga matagal-matagal mo dinarasal, yung parang minamanifest mo na bagay. I'm hearing may development dyan or makukuha mo na siya this time. Since sa area siya ng good fortune, what you wish is here is in the sign of your fortune. So, i-clarify natin yan. The Star card is being clarified by the King of Cups. Yes. Stability will be coming to you with the fulfillment of this wish. Parang that before, Parang pagewang-gewang ka sa tubig dahil ang dami nangyayari, daming problema, walang pambayad dito, pambayad doon, may naniningil na dito, palipat-lipat kayo halimbawa ng bahay kasi narenta lang kayo, so wala kang stable na pera. But since you've prayed hard with this manifestation dito sa star, I'm seeing that you are protected, you are guided, the stars are smiling and looking and beaming their light to you and saying na, uy, protected ka namin, huwag ka mag-alala. Know that you, parang merong payapa this time. Payapa, I'm seeing that. And I'm feeling na makukuha mo tong King of Cups energy na kahit anong gulo sa paligid, dahil buo ka, kompleto ka, kontento ka, masaya ka, payapa sa loob mo, hindi ka madidistract at hindi ka maapektuhan sa gulo ng ibang tao o sa gulo ng paligid mo. Because a wish manifestation is coming this week for you, Taurus. So congratulations. In the area of your advice, ito napakaganda nito. The Sun card and the Nine of Wands. Ang bilin sa'yo ng iyong spirit guides, kahit gaano daw kahirap, be optimistic. Kahit gaano ka napapagod o kaya laban ka ng laban because Nine of Wands is a wounded warrior. So kahit sugatan na siya, pagod na siya, hindi na niya kaya, laban pa rin siya, go pa rin ang go, sugod pa rin ang sugod, kahit wala pang development o kaya pamali-mali o kaya starting over ka na naman paulit-ulit, laban na lang laban. Maniwala ka sa kakayanan mo, maniwala ka sa attainment ng goal mo. Kung yan talagang gusto mo, you will work hard on that and stay positive, stay true to yourself, enjoy as you go along, sabi sa'yo ng spirit guides. Huwag kang panghinaan, huwag kang sumuko, and enjoy every step of the way because malapit na yung attainment. Sino man naka-beam sa kanya yung araw, parating na sa kanya yung dapat para sa kanya. What you deserve will come to you if you don't stop and you still believe in yourself and in the wish or manifestation na hinangad mo. The Sun card is being clarified by the World. May fulfillment daw. Kaya magsaya ka kasi patapos na yung cycle ng hirap, patapos na yung pinaproblema mo now, papasok ka na sa bagong era ng life mo. The Nine of Wands being clarified by the Page of Cups, a huge surprise. After all the hard work, may surprise doon na paparating sa'yo. So, whether sa trabaho yan, sa love life, o sa personal, ito yung mga surprise na sa hinagap, hindi mo akalaing darating sa'yo. Hindi mo to naisip before, and this will make you so happy. I'm seeing this is a reward from all your hard work. So, abangan natin yan. A huge surprise, a completion of a life cycle, new era, and you'll be very, very happy. Bago tayo puntahan na yung outcome na the Six of Swords, some additional messages from a divine. First, you have number 20. Convert niyo po ang 20 or important number para sa inyo. This is a confirmation that this reading is for you. Dolphin Spirit. Kung nakita po kayo ng dolphin anywhere, whether pictures, personal, or internet, this is a confirmation that this message is for you. Dolphin Spirit, this and that are true. So kahit ano yung mga bagay na opposite, halimbawa, Masungit siya pero mabait siya sa anak niya. O kaya mahigpit siyang tatay pero lahat naman ng bagay binibigay niya para sa pamilya niya. O siya yung nanay, yes, lumayo siya para sa pamilya niya pero lahat binibigay niya para sa mga anak niya. So, this thing and that thing, pwede siyang mag-coexist and they are true. Kung may mga bagay na nahihirapan ka this time, know that kung ano yung mga bagay in the past and bagay now, that sa isang buo, yan ang totality mo at yan ang bumuo sa'yo. So, wag mo ring pangilagan yung in the past. Use those things in your past para makatulong sa'yo, ma-redevelop mo yung buhay mo into something better, okay? Another message, uncovering treasure beneath the surface lies great bounty. So, ipaparating sa'yo na mga abundant things in your life, whether kaperahan, sa negosyo, paglago ng negosyo, or there will be monetary this time. So, kung kailangan mong tumaya this time, tumaya ka na kasi may paparating na swerte for you. Ito ang area na kailangan pag-focus on this week, Taurus, March 17 to 23. Change. I understand that nothing can grow or evolve without movement. Yes, like I said kanina, may pag-abante, no? Magigising ka from something. So there is a need for change in your life para makuha mo yung goal or pentacle na to na gustong-gusto mo ma-attain. So, your outcome this week, Taurus, you have the Six of Swords. I'm hearing parang kaloob sa ito ng Diyos. Dadalhin ka na niya sa calmer water, sa tahimik, matiwasay, maayos na buhay. Kasi nakita niya kung paano ka naghirap sa isang bagay o paano mo talaga ginusto, kung gaano ka kaseryoso sa dasal mo, sa prayers mo, sa manifestations mo. Parang this time, your prayers are being answered. You surrendered everything to God and parang sinabi niya, okay, time na to para sa'yo. You are going to the desired fantasy land na matagal mo nang hinahangad o outcome na gusto mo makuha. So congratulations. Six of Swords is being clarified by the Page of Pentacles. Yes, lumabas siya sa outcome mo. Background and outcome. Both Page of Pentacles. Focus on the thing na mahalaga sa'yo. I-nurture it, water it, itanim mo ng mabuti, lagi mong diligan, lagi mong bantayan, at yung desired outcome makukuha mo. For others, I'm seeing kung talagang matagal ka na nag-a-apply ng visa, makukuha mo na. Apply abroad, yan, may bunga na yan. So, kung ano man yung pinaghirapan mo, know, and this is so sure, makukuha mo yung desired result dyan sa hinangad mo. So, congratulations, Taurus. Saan po kayo nakarelate? Saan po kayo nakaresonate? Comment down below and I'll be reading your messages. This is your March 17 to 23 reading. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.